Dito ay kumuha ako ng blue buff. Pagkatapos kong kumuha ng blue buff ay pumunta agad ako sa red buff nila para mag-invade. Kaso tapos na, kaya dito pinitas ko na lang yung Granger nila. At yun nga.
Nice.
At dito ay sumubok ako mag-invade at buti na lang nakuha ko naman din yung blue buff nila. Kaso ang kapalit ay ako naman. Nabigyan tayo dito dahil nakasulubong natin si Zilong. At ayun nga, naka-double kill pa. Dito sinubukan nila kunin yung farm ko, kaya dito nakapitas naman tayo ng dalawa. At yun nga.
<laughs> Yeah, boy.
At dito nagbabalak na naman magtrabaho tong Zilong na to mag-push. Kaso nandito naman tayo, kaya dito binigyan na natin siya para makauwi na. Kaya dito ay dinalaw ko na rin yung MM namin kasi lugi na siya, kaya nabigyan ko naman tong Moskov.
Okay.
Pagkatapos kong kunin yung blue buff ko ay dito hinabol pa yung baler namin, kaya dito tumulong ako at nabigyan ko naman yung isa dito. Kaya ayun. Kaya dito ay tumulong na rin ako sa Zilong namin dito, kaso sobrang sakit na nila at puro sila damage. Kaya ayun, naka double kill pa sila dito dahil napitas din yung Bruno. At yun nga. At pagkabuhay ko ay pumunta agad ako sa mid lane upang mapitas tong Cecilion na to dahil sobrang sakit na. Kaya dito ay niretry ko na dahil sobrang likot ng Cecilion na to. Buti nabigyan pa rin.
Ang galing! Ang galing!
Dito naglord na agad kami, kaso yung MM nila ay gusto pa rin mag-contest sa Lord. At yun nga oh, pumunta pa siya. Kaya nabigyan naman natin. Kaya dito agad-agad tayong umuwi dahil yung Zilong nagpo-push, nagbabalak na i-end, kaso buti naabutan natin at dito nabigyan din naman natin siya, kaya sabay emote tayo ng yun na yun.
Abang mo, angas mo ah.
At dito ay nagrekta agad kami sa tore nila, kaso di pa pala kaya ma-end. At yun nga oh, napitas na yung Lord namin, wala na kaming minions, kaya dito may dumating pang minions. At kaya dito nag-base na ako, nag-tower na ako para end, kaso di pa talaga kaya. At yun nga, nabigyan pa tayo.
Yun, nakakasama ng loob.
At pagkabuhay na naman natin ulit ay pumunta agad tayo sa mid lane dahil nagpatayan na naman sila. Kaya pumunta agad tayo para magkasalubong tayo kay Cecilion. Ayun nga, nabigyan naman natin.
<laughs> Yeah, boy.
Kaya dito nagpupost na naman si Zelong kaya sinubukan kong puntahan kaso sobrang sakit na pala niya at yun tayo pa yung nabigyan. At dito nakatayo lang ako at magchat-chat sana ako kaso dito nagdidip ako pero sobrang sakit na pala yung Cecilion at yun nga two hit lang ako kaya dito matatapos na yung game. At yun nga nagpupost na sila. Ubos na yung base namin dito, ubos na yung life at yun nga oh. Wala na, talagang talo na, low streak na ako mga kakanfly. Ano ba to?
<laughs> Talo. <laughs> Sorry, sorry. <laughs>